So, ito yung bagong bili ko na mga pure na basilan. Hindi lang siya pure, one hundred percent pure na basilan kung saan galing talaga ito mismo sa basilan. Actually, ang napakaganda dito na manok is, uh, aside sa pure siya, is uh, napakamura lang niya. Kasi nga dito sa lugar namin, ako is uh, nakatira po ako dito sa Cagayan de Oro City. Then ito, ito yung manukan ko is nasa Alaay, Bukidnon. So Cagayan de Oro City and Alaay, Bukidnon is malapit lang ho sila. So Cagayan de Oro City is part of Mindanao. So dito talaga original itong mga manok na basilan na hinahanap po natin. Uh, kung saan maraming nag-i-inquire sa ating uh, uh, Facebook page kung meron ba tayong mga binibenta na basilan. So as of now, wala muna. So ito, ito yung nabili ko kahapon. Actually, kunin ko lang ah. So yan oh. Kita nyo yung kanyang katawan. Yan. Yung kanyang itsura, di ba? So, anong masabi nyo? Talagang pure talaga siya na basilan sa kanyang kulay, sa mukha, sa kanyang katawan. Yan oh. Actually, bata pa to, nasa mga three months mahigit pa ito na manok. So, tinimbang namin ito, itong mga basilan na ito, of three months, umabot na siya ng isa't kilong kalahati. Ito. So, alam nyo ba kung magkano lang yung bili ko nito? Napakamura. Maniwala kayo sa hindi, nasa five hundred lang ito. Itong uh, pure na basilan. So, yan. So, ang iba magsabi kasi na, ayan, pure, pure, uh, purebasilan yan. Pero, ang totoo is na-cross na siya. Pero ito talaga ang pure talaga na basilan. Kung saan galing po talaga ito siya sa basilan. Yan. So, ito yung gawin natin na future na breeder po dito sa ating mga manok. Kasi meron din ako nabili ng mga fifteen na mga basilan. So, ito yung maganda na i-partner. Yan, bali dalawa ito sila. Ito yung binibili ko ng basilan. Um, nung nag-inquire ako doon sa ano, doon sa saan ngayon, sa Visayas, sa Luzon, para makakuha ako ng idea kung ano ba or paano ba magpresyo ng basilan. Sa ganito na three months old, mahigit, mag four months, halos nasa one five siguro, one two yung presyo niyan. Pero dito isipin nyo, yung ganito, nasa five hundred lang ito.
Yung isang ganito, so halos kalahati yung presyo sa Visayas at saka sa Luzon. Nag-alaga ng manok na basilan sa Visayas at saka sa Luzon. Pero bakit nga ba basilan yung isa sa mga pinaparami po natin dito? Kasi ang plano ko kasi dito sa ganito, sa mga basilan, is plano ko kasi mag-ship ng manok sa Luzon at saka Visayas. Nagtatanong ako kung uh, magkano ba ang bayad kung magpa-ship tayo ng uh, manok. So nag-inquire na ako doon sa shipper po. So ang sabi niya one thousand per box. So isang box, uh, pwede ilagay dyan dalawa kung mga maliit na manok. Pwede din po ay uh, apat na manok sa isang box. Na yung babayaran sa shipping is nasa uh, one thousand lang siya. So yan. So ito. So kayo kung nasa Visayas kayo at saka sa Luzon, kung meron kayong nahanap or nag-inquire kung magkano yung presyuhan ng mga pure talaga tulad nito na one hundred percent pure na basilan, magkano ba yung presyo ng ganito na mahigit uh, three months na or halos mag four months na? Di ba nasa one five, two thousand yung isang ganito. Pero dito sa Mindanao, sobrang mura lang po ang ganitong klase ng mga manok. So, kaya nag-alaga tayo ng manok tulad nitong basilan kasi may purpose. Meron tayong mga plano, meron po tayong goal kung ano ba yung plano natin sa ating pagmamanok. So, ang plano ko is mag-ship ako ng manok sa Luzon at sa uh, Visayas sa darating na panahon. So, worth five hundred na pure na basilan, talagang napakamura, hindi ka lugi talaga. Kasi galing kasi ito sa dito sa Mindanao. Yan. Ang may-ari kasi nito, nitong nabili ko na basilan is uh, isa siyang army. Isa siyang sundalo na na-assign doon sa basilan. Yan o. Oh. So, kunin din natin yung isa. So, ito naman yung isa. Oh. Come here. Ay, ako, ang tagal-tagal.
Ito rin isa, dito tayo, ilagay natin dito. Yan din yung isa, oh. Kita nyo. Actually, magkakapatid ho sila. So, supposed to be, isa lang yung bibilhin ko. Kaso sabi niya, dalhin ko na lang daw itong dalawa. So, since naisipan ko na marami akong mga mga uh, mga basilan dito at kulang ako ng rooster, kaya dalawa na lang yung binibili ko. So, kita nyo naman sa itsura, di ba? Yan. Hmm. So, yan o. Napakalaking manok. I-compare nyo itong basilan sa mga, kahit sa mga upgraded o mga pure na mga Bisaya na manok. Ang inyong three months old, titimbang kaya ng isa't kilo at kalahati, one and a half kilo. So ito, three months old, kayang tumimbang ng isa at kalahating kilo within three months. Itong mga pure talaga na mga basilan. So pag bibili tayo, siguraduhin talaga natin na pure yung ating mabibili ng mga basilan. Yan o. Dito nga na may nalaman ako dito na nagbibinta po ng mga basilan. Ah, uh, two fifty per kilo, so napakamura lang dito sa Mindanao. Ayan. Yan o. Sana maparami pa natin ito. Hindi ka lugi kapag ito yung mga alaga mo, mga basilan. Kasi nga, sisiw pa lang, pwede ka nang kumita agad. Actually, maraming nag-inquire sa akin kung meron daw akong mga pure na mga sisiw na basilan. Kaso nga lang, medyo hindi pa muna. Kasi bago pa lang tayo dito, nagmamanukan, uh, wala pa tayong three months. Mga two months pa lang tayo dito sa nilipatan po natin na manok. Ayan. So ito mga pure, meron din akong example ng isang manok na ano, na basilan. Yan o. Tingnan natin isa.
Ito rin oh. Ready to breed na po ito, itong mga basilan. So hindi na lang natin kukunin siguro, di ba? Ayan. Basilan din yan. Pero yung isa na basilan na bili ko, X L yung kanyang size. Ito eh, mas lalaki pa siya nito. Pero actually malaki na ito, itong basilan. So kita nyo naman yung uh, mga inahin ko dito ng mga basilan, yung mga hen. Yan, mga six months. Yan, mga, no, mga six months, mga one year mahigit. Kaso medyo madilim na lang. So dito na lang banda dito. Dito lang banda. Hmm, ito oh. Mga basilan oh. Ayan oh. Basilan, ayan oh. Ang bili ko nito kasi, kasi nangingitlog na ito, one thousand. So yan, one thousand. Mga R T L lang kasi ito eh, nang binili ko sa, ano doon sa Medina. Yan. Yan yung ginagamit ko na basilan rin oh. Yan, sobrang laki na basilan. So yan yung ginagamit ko. So hoping sa darating na panahon ay uh, makapag-ship tayo sa Visayas at saka Luzon ng mga basilan kasi maraming nag-i-inquire. Ba't ako? Yan. Siguro yung basilan roster ko, umabot na po yan ng mga four or five kilos ata yan. Napakalaking manok. Yan o, kita nyo. Nabili ko lang yan dito ng one three. one thousand three hundred. Pero sa iba, kung nasa Visayas at sa Luzon ka, yung ganyan siguro, five thousand na siguro yan. Pero dito, one thousand plus lang. Yan yung mga basilan ko dito. So, kulang, actually, kulang ako ng roster. Kaya bumili ako ng isa. Yung pure talaga. Kasi ang gusto kong mangyari dito sa aking pagmamanok, halimbawa may mag-ask kung pwede ba daw makabili ng ano ng pure na basilan, at least yung maibigay ko talaga is uh, sigurado po tayo na pure na talaga na basilan, hindi siya cross. Yan. So so yan, pag dito ka sa Mindanao, talagang sobrang mura lang talaga dito itong manok na galing talaga nito tulad ng uh, mga basilan. Okay na? So meron na tayong ano, naglilimlim na mga basilan po dito. Ipakita ko sa inyo. Ito ay nasa sixteen days na uh, siyang naglilimlim. So how many days na lang, meron na tayong sisiw ng basilan. So five days to go. five, uh, four to five days to go, meron na tayong sisiw ng basilan. Dito, Dito. So, yan yung basilan. Ito yung example ng itlog ng basilan. Napakalaking itlog. Yan. Itlog ng basilan. So, naglimlim na ito siya mga sixteen days. So, hintayin na lang natin. Uh, may mga sisiw na tayo. So, tingnan na lang natin kung ano ba, uh, baka pwede na tayo magbenta ng mga sisiw nito. Yan. Meron din po tayo dito sa kabila, may naglilimlim din po ng mga basilan. So, yan ang kagandahan kapag ready to lay na po yung mga manok na binibili natin. Wala pa tayong three months dito. Pero, ano na, um, may mga sisiw na tayo dito. Dito, mga sampin, oh, may nangitlog na kasi dito eh. Pero topic natin ngayon is basilan. Halika dito. Pakiyon ko sa live. Dito. So dito banda, meron din tayong isa pa na basilan na naglilimlim yan oh. It's a purebasilan. Ito nasa mga thirteen days pa ito na naglilimlim. So uh, maghintay pa tayo ng about mga eight days siguro ay uh, pwede na itong mapipisa. Ayan.